Muli kaming bumalik sa Baseco Compound sa Tondo, Maynila upang kamustahin si Jeffrey, ang batang ating natulungan sa Divisoria, na namumulot ng mga sirang gulay na itinapon na ng mundo. Isa siya sa mga batang kumakapit sa pag-asang maiahon ang pamilya sa hirap sa pamamagitan ng pagpupulot at pagbebenta ng mga itinapong gulay. Sa paraang ito, tinutustusan niya ang kanyang sariling pag-aaral habang tinutulungan din ang kanyang pamilya.
Kayo. Salamat po. Thank you po.
Ngunit sa aming muling pagbisita, hindi ko inaasahan ang mga kwento at katotohanang aking matutuklasan tungkol sa kanyang buhay.
Si mama niya nasaan?
Nagbalat ng sibuyas yun sa Tondo.
Sa Tondo naman.
Opo. Kasi hindi ko rin alam saan doon. Kasi sila lang talaga nagagawi doon.
Kamusta naman po ba si Jeffrey ngayon? Ano nang pinagkakaabalahan ng bata?
Nung nakaraan parang nalason yun siya.
Nalason?
Opo.
Bakit?
May kinain siyang prutas. Na lumaya na.
Oo. Paano niya nalaman na lumaya na?
Sa ano, marami kasi nakakakita dun sa Divisoria na ganun nga daw nakalaya na yung papa.
Yung papa niya ba ay may sarili ng pamilya din?
Wala po. Nung hindi pa siya nakukulong, may asawa-asawa siya. Eh, kinasuhan po siya ng rape.
So yun na mga kapapi, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ayun, Papa Dins is back. Back to our mission mga kapapi.
Yeah.
Sama natin dalawang pogi oh.
Yes.
Boyet is back!
Ayan.
Nak!
Estong is in the house.
Ayan.
Wala ka naman sa bahay mo eh. Nandito ka sa ano eh.
Ijay the banger.
Nandito ka, Jay the
Andiyan sa bagay,
Ijay the banger.
Banger.
Ijay the banger.
when, mga manang, mga manong.
Wen Maneng.
Manong, maning. Anti, neo.
Ayun na, dito kami sa ano po, mga kapapi, sa Baseco Compound. At bisitahin natin si Jeffrey.
Yes.
Yung isang natulungan natin sa Divisoria.
Na ang batang namumulot po ng mga sirang gulay, no po?
Yes. Napanood ko yun, Paps eh.
Napanood mo?
Yung napulot na nagulay, nandun ako eh.
Ah, nandun ka.
Oo, sayang hindi ko kayo nakita eh.
Ay, sayang, ano. Ay na, sana nandyan siya. Sana walang klase. Sana nakauwi kung may pumasok man kasi ongoing po yung school ngayong oras na ito mga kapapi. Tara, samahan nyo kami.
Let's go.
Alright.
Let's go.
Si Medyo po ay may nilakad daw po ata mga kapapi si Medyo. At ayun, patuloy na supportahan si Papa, kabusinessofficial, kabusinessfamily, ang Mrs.
Yes.
KB Official, siyempre. At siyempre lahat ng mga kagwang mga kapapi. No, ang cameraman muna natin, si Kuya Borno. Ayan, Kuya Nox, ayun, galingan mo ha.
Yan, ako po muna mga cameraman ninyo mga kapapi.
Tara.
At pansamantala ay sundan-sundan natin si Papa Dins.
Tara, let's go.
<laughs> Sundan natin kung ano yung kanyang mabuting mga hangarin.
<laughs> Ay, mga kapapi, thank you po pala sa lahat ng mga bagong nag-subscribe.
Dahil mga... Yun, thank you po.
Thank you po sa mga nag-subscribe nung nakapanood ng ating mga documentary, dun sa pag-charity natin.
Siyempre, sa akin din.
Maraming salamat po. At alam ko naman po ay inaantay niyo yung mga ganitong sandali ng ating mga vlog, no po. Pasensya na kayo dahil mga inasikaso lang tayo. At si Mama isa sa mga inasikaso natin dahil may karamdaman si Mama ngayon. Sana nandiyan si Jeffrey. No?
Yes, sana abutan natin. Kasi,
Ngayon nga po, kung mapapansin nyo, doon yung mga pabahay. Dito yung lugar po nila Jeffrey. Yan. At doon sa mga nakapanood, yung paraan ng pagtulog nila Jeffrey ay salit-salitan lang mga kapapi. Kung sila po ay matulog. Natin kung nandito. Ano po? Magandang araw po.
hello po.
Ano po? Nay? Opo. Ay, si Ate Bebang. Ate Bebang, tama ba? Andiyan pa si Jeff? Ay, Ate Beng pala. Ate Bebang tuloy.
Ate Beng.
Oo.
Wala.
Asan po sila?
Nagbalat si mama ng sibuyas.
Ay, nagbalat ng sibuyas. Saan po?
Sa Tondo, Divisoria.
Ay, nasa Divisoria. Kasama si Jeff?
Sa jeep na sa papa niya.
Ah, nasa papa niya. Saan po yun?
Sa Divisoria eh.
Divisoria din? Pwede ko bang ano? Sige te, tayo ka muna. Oo, para... Oo.
Kakalaya lang kaya doon siya nag-stay.
Ah, nakalaya na yung papa niya. Oh.
Ganda.
Okay lang ba ano, mapuntahan ko yun?
Hindi ko rin alam eh.
Hindi mo alam. Paano kaya makontak si Jeffrey?
Hindi ako nagpupunta doon.
Kasi meron kaming may blessing sana kay Jeffrey ngayon. Tapos, eh, nakahanap na po ba kayo ng maupahan?
Naghanap na yun sila pero dito lang din yun sa ano.
Oo.
Kailan pa po nandun si Jeffrey sa tatay niya?
Nung ano, nung isang araw.
Noong isang araw, nung Sabado?
Opo.
Oo. Eh, paano po hindi siya pumasok ngayon?
Linggo.
Ano po ngayon? Lunes?
Linggo ngayon. Lunes ba?
Opo, Lunes na po.
Oo nga.
Mm. Pero baka nandyan po. Eh, ano natin, antay-antay namin. Baka nandyan.
Wala, hindi ko naman.
Mm. Ayun ano, mga kapapi, eh, ito po ay surprise visit kila Jeffrey. Kaya hindi rin natin expected na, yun nga, nakalaya na pala yung papa niya.
Lahat huli kahit saan ganito.
Mm. Antay-antayin lang po natin.
Offline din.
Sino po yung naka-offline? Si...
Si Jeff.
May cellphone po ba si Jeffrey? O nasa computer shop lang?
Siguro, oo, sabi ko.
O kaya sino kaya yung pwede natin na makontak po doon? Kasama po ba kayo naghanap ng bahay na malipatan?
Hindi, silang dalawa lang.
Ah, dalawa lang sila.
Si Mama tsaka si Jeff.
Oo. Pero kung sa...
Eh, yung ano, yung isa, nahuli.
Nahuli?
Oo, yung Renz.
Sino po yun?
Yung kapatid din ni Jeff.
Kapatid ni Jeff nahuli? Anong nahuli po doon?
Sa, ano, sa Divisoria na.
Oo, anong... Bakit nahuli? Ano pong ginagawa?
Yung nanghuli ng mga bata.
Oo.
Ano, kahit
Ah, sa curfew. Oo, nahuli pala yung kapatid ni Jeff. Bali kayo po yung kapatid ni Jeffrey, di ba, sa nanay?
nanay.
Oo. Kasi si Jeffrey po ay anak nung nanay niya sa pangalawang asawa. Tama, oh, ayun, mga kapapi. Para doon po sa mga nagtatanong din, no?
Paano yan? Wala.
Paano po kaya? Baka pwede nating ano, magawa ng paraan na makontak natin sila kasi medyo malayo po kami. Sayang naman yung ating ano po, yung punta natin. Maaga-aga pa naman, ang oras naman po ay 1:20 ng tanghali, mga kapapi. Antay-antayin ko po, no?
Sige, magpapaload lang ako.
Oo. Ah, sige po. Ayun na mga kapapi, balikan ko na lang po kayo. Antayin natin kung ano yung naging update po, no? Sana makakadaupang palad natin si Jeffrey tsaka yung kanyang nanay. Ano po, alright.
Hindi siya matawagan.
Hindi matawagan? Paano kaya gagawin natin?
Si nanay niya po.
Ayun nga eh.
Ay,
Si Jeffrey, wala kasi ano.
si Jeffrey.
Saan kaya yung madalas si Jeffrey sa Divisoria, te?
Hindi ko rin alam. Kasi pinapalis din sila dun sa araw eh. Lagi na nga sila ulian dun eh. Paggabi, bawal ng mga bata.
Oo.
Nagkaroon na ng curfew.
Saan kaya natin hanapin yun?
Talaga alam eh.
Papa nila.
Ano, hanapin natin yung Divisoria?
Siguro ikutan natin tapos
Sa susunod na lang po siguro.
Ha?
Sunod na lang.
Susunod na lang, siguro?
Kasi ano eh, nagchat-chat naman po kasi siya sa inyo.
Oo, nung nakaraan, nangamusta siya. Eh, si mama kasi nagkasakit dahil nasikaso ko rin nung nakaraang linggo, nagchat siya, kamusta na daw.
ano kayang ano. Pero kung Divisoria, doon lang sila din
Malawak po yung
paikot-ikot sila doon.
Ano po bang, ano, sidecar lang yung, ano?
Wala. Hindi ko rin alam oh.
Lakad-lakad lang? Ano kaya?
Lalakad.
Hindi ko talaga alam saan dun.
Si mama niya nasaan?
Nagbalat ng sibuyas yun sa Tondo.
Sa Tondo naman.
Kasi hindi ko rin alam saan dun. Kasi sila lang talaga nagagawi dun.
Mm. Kamusta naman po ba si Jeffrey ngayon? Ano nang pinagkakaabalahan ng bata?
Nung ano, nung nakaraan parang nalason na siya.
Nalason?
Opo.
Bakit?
May kinain siyang prutas.
Oh.
Kinain ng mga kaibigan niya ngayon na ano siya. Sumakit yung tiyan, ilang araw din.
Mm.
Kaya nung isang linggo talaga hindi siya nakapasok.
Mm.
Tapos,
Isang linggo siyang hindi nakapasok.
opo,
Ba't di niya sinabi sa akin? Buko mo na, Tibing. Tapos?
ayun, doon na siya sa papa niya naglalagi.
Ito pa konti, mainit.
Nung nakita niya na lumaya na.
Oo. Paano niya nalaman na lumaya na?
Sa ano, marami kasi nakakakita doon sa Divisoria na ganun nga daw nakalaya na yung papa.
Mm. Mm.
Kaya yun, nagpipinunta na siya doon ulit.
Paano kaya gagawin natin? Kasi, kaya po pumunta rito <clears throat> para matanong din kayo kung meron na kayong nakita na malilipatan ng bahay. At nabasa ko rin kasi sa comment section na mas okay nga kung dito na lang din sila malapit sa Baseco. At nag-message sa akin si Jeffrey, mga kapapi, na bawal na nga daw po siyang mai-transfer dahil siya ay grade 6 na. So graduating na po siya ng elementary. At naunawaan ko naman po mga kapapi. Kaya sabi ko, hahanap na lang kayo dito ng ano, malilipatan nyo na malapit para hindi ka rin nahirap diyan sa pagpasok mo. Ay, yung school niya po diyan, di ba?
Opo, ito lang, nangyari.
Ang oras ng pasok niya ay umaga, walang tanghali.
6. Hanggang tanghali.
Tapos, sabi niya may nakita na raw sila. At sabi ko nga pupunta ako.
Mm.
Eh, hindi ko naman expected na wala siya. Ang expected ko kasi pagtas ng klase, nandito.
Maghapon pa nga po yun si mama wala. Akala ko nga, opo, akala ko nga po makakauwi siya ngayon.
Ah, kahapon ba wala? Oo.
Wala pa din.
Kaya
Ano, madalas po ba ganyan na ngayon lang?
hindi, bago lang kasi ano eh, hindi na siya nakakapaglatag sa Divisoria paggabi.
Oo.
Kaya ayun na lang hinihintay niya yung balay.
Oo, kasi mga kapapi, kung babalitaan nyo nga po, nagkaroon ng clearing operation na po doon eh, di ba?
Hindi na nakakalat.
Hindi na pwedeng maglatag-latag doon sa Divisoria. Partikular doon sa mismong pinaglalatagan nila Jeffrey.
Mm.
So, sa madalit sabi po ay apektado rin yung hanap buhay nila. Di ba? Kaya ang ginagawa daw po ng kanyang nanay ay nagbabalat ng sibuyas. Paano po kaya tayo makakapagkontakan ulit? Pwede niyo po ba akong i-message?
Ako na lang magme-message.
Oo, pag halimbawa nakauwi na sila, o kaya kung kailan kami mapunta.
Mm.
Oo. Ano po ang contact number niyo, Ate Beng?
09.
Oo, pakitype mo na lang, Ate Beng. Tapos pwede niyo ako i-chat doon sa Facebook page ko, Ate Beng. Pakisuyo na lang ako para makalipat na kayong bahay. Ito, itawagan ko kay Ate Beng para ma-save mo. Ayan, nagre-ring ba?
Opo.
Ayan, okay.
Save mo, Papa Dins.
Save mo na lang, Ate Beng, ha?
Opo.
Nalason pala si Jeffrey ng isang linggo. Anong ginawa niyo noon?
Nalason. Nagtai-tai.
Ay.
Oo.
Mhm.
Kaya ano din. Ewan ko bakit hindi pumasok ngayon, hindi pala umuwi. Lunes pala.
Oo, Lunes po ngayon eh.
Mm.
Nung nalason siya, hindi siya na ospital.
Hindi naman. May pinainom lang sa kanya yung teacher niya na gamot na bibili.
Oo. Opo.
Okay, okay naman.
Ayun na, kung mapanood dito ni Jeffrey. Jeff, ingat-ingat ka sa mga kinakain mo kasi mahirap magkasakit, di ba? Tsaka, ayun, sana magkita tayo ulit para matuloy natin yung mga plano natin. Pagka Ate Beng, halimbawa, makahanap tayo ng bahay nila, sasama ka ba?
Opo, sasama po ako.
Masama ka. Bali, ilan po kayo ang titira doon?
Bali, anim.
Anim. Sino-sino po?
Yung ano, yung kapatid ni Jeff, si Mama, tapos ako, yung, ito yung isang kapatid.
Okay. Bali, si Jeff, yung mama niya, yung kapatid ni Jeff na isa, si Renz.
Apo, yung Ren.
Yung Renz po ay nahuli naman sa curfew.
Hmm.
Paano kaya makakalabas yung ganun? Pag tinubos?
Ayun nga eh, pag sinundo,
Sinundo ng magulang, Paps.
Pag sinundo, alam na ng mama ni Jeff.
oh, alam naman na.
Kaso hindi pa nasundo. Ilang araw na po nakakulong.
Higit ano, magdadalawang linggo na.
Lo, ang tagal na.
Opo.
2 linggo?
Nasa Marikina na.
Hala, paano yun?
Ayaw naman ba si kasi yun? Makulit kasi.
Marikina. So, ano yun, parang
Hindi dun yung mga ano ng mga bata.
Boys Town, Boys Town po ata.
oh, Boys Town.
Boys Town.
Oo. 2 linggo na. Eh, paano pagka hindi tinubos yun, baka ano? Ano ba mangyayari doon kapag ganun po, mga kapapi? Kuya, Istong, ano bang...
Ano lang, hanggat walang tumutubos doon mag-stay.
Doon.
Tapos, ilang taon na ba yun?
14?
Kuya, kape lang yelo.
Ah, doon lang siya mag-stay.
6 months yata.
Oo, sa pasabi kay nanay, pa-asikaso na po nung ano.
Nag-aaral ba yon?
Nag-aaral po ba?
Hindi na.
Ay, hindi na. Yung kapatid po kasi ni Jeffrey na isa, mga kapapi, Renz ang pangalan, nagpupulot din ng sirang gulay yun eh, di ba? Sa Divisoria. Kanya nga lang, ayaw magpa-vlog.
Ayaw.
Oo, dahil nahihiya, nahihiya.
Nahiya.
Pero nakilala namin po yung bata na yon off-cam, mga kapapi. So, pangatlo, yung kapatid niya na isa, tapos si Ate Bing, apat, lima, si Baby. Tapos yung isa pa, sino po yung isa?
Yung Soto po, yung panganay.
Panganay mo. Hindi ko pa po nakita yun, ano?
Hindi dito na po yung nakaraan. Kinulit-kulit sa inyo.
Yung makulit, Paps?
Ah, yung makulit, yung maliit.
Oo.
Apo, nanggugulo.
Oo.
Pamangkin ni Jeff.
Okay, so, anim sila, mga kapapi, ang
Sa galaan.
kung sakali, eh, mailipat natin ang tirahan. Ano po? Dito lang din, malapit sa Baseco. At, Tebeng, ikaw, mahanap ka rin siguro. Tapos, pasend ako ng picture.
Suran mo.
Oo, picturean mo. Yung bang po pwede kayong ano, makapagtinda sa labas?
Oo, maganda yun.
Oo.
Yung komportable na pwede magtinda sa labas.
Eh, ano po kasi yung ganito. Kadalasan po kasi dito, second floor na yung paupahan.
Second floor?
Opo, ganun. Mga paupahan dito.
Eh, oo.
Ano, kadalasan mga matataas.
Matataas na.
Eh, siguro hanapin mo yung ano, first floor lang na pwedeng yun ang pinaka hanapin mo na lugar.
Oo. Kahit,
Yung sasakto lang sa inyo.
Sakto sa inyong pamilya na
oo, kaysa kasi mga kapapi, yung kalagayan nila po, diyan, ay sa may likod ng pulan.
Sobrang ano.
Sobrang hirap po at sobrang sikip mga kapapi. Ang upa nila doon ay 500, tama po.
500.
Tapos hiwalay pa ang ilaw kuryente. Tapos ang pagtulog nila ay salit-salitan lang. Kaya sobrang hirap po ng buhay. At salamat mga kapapi dun sa mga sponsor natin, kila Jeffrey. Siguro po ay pagbalik namin para andyan si Jeffrey, andyan yung nanay niya. At mai-check, maipakita ko rin po sa inyo kung ano man po yung nakita nilang malilipatan para makapagbigay din po kayo ng suggestion, no, mga kapapi. Paano Ate Bing, siguro eh, tutuloy na muna kami.
Ay.
May gusto kayo sabihin kay Jeffrey? Alam ko mapapanood ni Jeffrey ito.
Oh, yun Jeff, Contact ka lang kay Papa Dins kasi wala ka dito eh. Kaya kailangan kang makausap. Tsaka ingat-ingat sa ano, baka ikaw naman masunod na makarpyo.
Oo, baka ikaw naman ang
Ayun nga po yung mahirap. Baka siya yung sumunod.
Oo. At ikaw, Kuya Nok, may gusto kong sabihin kay Jeffrey?
Ayun, sa akin Jeff, yung pag-aano mo diyan sa Divisoria, yun, may curfew na nga. Eh, ingat ka. Tapos sa mga kinakain mo ay tingnan mong maigi o kaya ingat sa mga kinakain, mga prutas, yung mga ano. Siguro maganda siguraduhin mo talaga ng husto.
Lalo na yung ano kasi, ang kadalasan napupulot niya yung mga sira na ho eh.
Mm.
'Di ba? Eh kung meron man siyang napupulot pa hanggang ngayon, eh double check. Tsaka hangga't maaari nga, maiwas na natin sila sa ganun.
Oo. Mm.
Mga kapapi, kaya nandito tayo para matulungan din sila. Kasi yun nga eh, mga tinapon na yun eh. Kumbaga, reject na yun eh.
Mm.
Diba? Kahit sabihin mong pwede pa yan, pero delikado pa rin.
Oo.
At palagay ko mga kapapi, si Jeffrey, na-miss niya yung tatay niya.
Oo.
Pinanood niya yung part 1 ng vlog ko. Ito po. Tinanong ko kung nasan yung tatay niya. Bigla na lang siyang naluha, mga kapapi. At alam ko na may miss niya yung tatay niya na yun. Siguro maganda rin makausap natin yung tatay niya. No?
Mm.
Kasi sa tingin mo, Ate Bing, kung sakali ba, pagka nailipat namin kayo ng bahay, sasama yung papa niya?
Hindi po.
Hindi. Bakit?
Hindi po namin ni mama. Hindi na po talaga kasundo ni mama.
Ah, hindi na sila magkasundo. Eh, ayun, no? Mga kapapi.
Tama lang yung pupunta lang yung sila Jeff doon sa papa.
Mm.
Yun lang.
Yung papa niya ba ay may sarili ng pamilya rin?
Wala po. Nung ano, nung hindi pa siya nakukulong, may asawa-asawa siya.
Mm.
Eh, kinasuhan po siya ng rape, napagbintangan siya. Kaya nakulong.
Ah, oo.
Pero na-dismiss naman po, kaya nakalaya.
Ayun, eh, at least business, di ba? So yun, Ate Bing, kumusta yung dati nung nadatnan kita dyan? Kumusta yung ano mo, mga paninda mo?
Okay pa naman.
Nagtitinda ka pa? Mga anong oras ka nagtitinda?
Mga, minsan 10:00 na po yung pinakamaano. Tagal.
Alas 10? Parang ngayon wala kang tinda ngayon.
Wala, mamaya pag
Ah, alas 10 ng gabi. Oo, kasi ganito dito yung mga papi sa Baseco eh.
Oh, panggabi.
tulog ako sa harap.
Oo, ganito po ang oras ng mga tao rito. Graveyard. Pag patak ng alas 10, diyan naglalabasan yung mga bata, naglalaro-laro.
Mm.
Ganun po rito. Lalo na nung ano, nag-documentary kami sa buhay ni Jeff. Sabi ko, kakaiba.
Mm.
Kakaiba pala ito.
Dami pang tao, gabi na.
Ang daming tao, ang daming naglalakad, ang daming naglalaro, gabi.
Oh.
Mga kapapi. So yun lang, Ate Beng, tutuloy na rin kami.
Sige.
May bigas ka pa dyan?
Meron po, meron pa kami pang ano.
May bigas pa.
Meron.
May ulam.
Oh. Gatas ni baby.
Pero hindi po sa akin po siya dinala.
Ah, sa'yo dumidede. Bigyan kita sa ano ng
Wag na po, Papa Dins.
ha?
Wag na po.
Bakit?
May panggastos po kami.
Hindi, sige na. Pagdamutan mo na ito. Ang ano nyo ni mama mo, pang gastos-gastos.
Para kay baby.
Sige.
Yan, pang gastos-gastos.
Kay baby, bili mo ng diaper, di ba?
Diaper.
Salamat po.
Vitamins.
Eh, ano natin yung paglipat nyo, ha?
Opo.
Basta contact ka sa akin, ha, te?
Opo.
Kasi si Jeffrey ay nakiki-computer shop lang eh.
Oo.
Yun ang banggit niya sa akin eh. Nag-online siya sa computer shop. So, si Ate Bing, maganda mga kapapi, maka-communicate natin. No, Ate Bing, pwede naman po ako basta umaga.
Opo.
Ngayong week, maaga ako niyan. Sa umaga pwede ako. Pero sa gabi, medyo ano po, alanganin sa gabi.
Alanganin.
Opo.
No?
Mga ganitong oras.
Gantong oras, pwede po yan.
Siguro, Tibing, ano, halimbawang dumating man si mama ni Jeff at saka si Jeff dito, sabihan mo sila. Tapos para makapag-set ng araw si Papa Dins at masabi din kila Jeff kung para sa pagbalik ba.
Opo, sasabihan ko. Opo.
Para hindi na pagdating dito, eh, baka umalis na naman. Yun lang naman.
Malakas ba signal dito, Ate Bing?
Meron naman po mga wifi.
Oo, pwede naman siguro tayo siguro kung ano, ma-video call din.
Opo, yun.
Oo, video call, video call.
Oo, video call.
Tama.
Message ka sa ano ko, personal messenger, yung Ezekiel Dino.
Wifi.
Ito, Teo.
Ay.
I-ano ko, i-type ko na mga kapapi para alam niya. Yan, pwede po kayong mag-message din dyan mga kapapi directly po dun sa aking personal messenger para mas mabilis tayo makapag-usap. Pwede rin naman sa Facebook page mga kapapi, yung Papadinztv.
<clears throat>
Pero kasi yung iba, gustong video call, kasi sa Facebook page di pwede yung video call eh.
Oo.
Doon na lang po sa ano, personal messenger. Ito, Tibeng. Ang profile po ay yung naka-Amerikana. Yung parang ikakasal. Ay!
Ay, <laughs> kakasal.
<laughs>
Kailan? Kailan?
Ezekiel.
Nga.
Oo, yan po yung messenger ko. No, Ate Beng, paano tuloy na kami?
Opo, nag-follow na po.
Oo.
Okay, sige po, ingat po kayo.
Oo. Ayan. May gusto ko pa sabihin?
Yun lang naman po. Ingat po kayo palagi. Maraming maraming salamat po. Tapos, gabayan po kayo palagi ng Panginoon. Naway lagi niya kayong i-bless sa araw-araw. At sa mga biyahe po ninyo. At sana marami pa po kayo matulungan. Ayun lamang.
Ayun. Sige, Ate Beng, tuloy na kami.
Sige po.
Ingat po kayo palagi.
Thank you.
Oo, Ate Beng, tuloy na kami ha.
Sige.
Okay. Ciao, kuya.
Sa kami, Ate Beng.
Thank you, thank you, Tibing, ha.
Sige po, salamat.
Opo.
Ingat po, ingat.
You're welcome po. Basta Ate Beng ha, yung ano, yung
Baby.
Opo.
pag-usapan natin ha, para ano tayo.
Oo.
Sige. Hindi ko po yun makakalimutan, Papa Dins.
Opo.
So yun na mga kapapi, tuloy na kami at
Thank you po. Tuloy na po.
wala po si Jeffrey ngayon eh. At siguro susunod na pagkakataon. At nakapag-alala rin dahil nalason nga daw po yung bata. At may magandang balita rin kasi siyempre nakalaya na yung tatay niya mga kapapi. At isa yun sa mga nagpapalungkot kasi sa kanya yung papa niya na nakakulong. At nabanggit nga ni Ate Beng na nakasuhan daw pala ng rape. Pero na-dismiss naman mga kapapi. Kaya napagbintangan daw ho. Eh, yun, basta tuloy lang tayo mga kapapi. At banat-banat lang tayo. Umulan, umaraw eh, tirabanat. Salamat mga kapapi sa lahat ng suporta. Pagmamahal niyo po sa aming buong pamilya, sa team namin, Papa Dins Team, the business team. Maraming salamat po sa inyong lahat. No, tara. Tuloy na kami mga kapapi.